Kumpiyansa ang ilang mambabatas na bago matapos ang Disyembre ay makakarating na sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang panukalang national budget para sa 2024. Ito'y sa kabila ng mabusising proseso sa paggawa ng budget katulad ng pagbabalanse sa paghawak ng mga utang at higit sa lahat ang paglalaan ng pondo sa mga mahahalagang proyekto at programa ng pamahalaan para matiyak ang mas matatag na ekonomiya. Ayon kay Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers, bukod sa full transparency para sa 2024 national budget, katuwang ang Senado ay maaasahan ng mga mamamayan na isinaprioridad dito ang lahat ng mahahalagang pangangailangan ng bansa katulad ng edukasyon, kalusugan at infrastruktura.
Oh, very much so, no? Kasi very transparent po yung paggasto ng ating gobyerno. Napakalaki ho ng pondo na iginugol para sa social services. Yung number one biggest budget allocation must be in education, no? At ginawa po natin yan. Yung Build Build More BBM Infrastructure Program, magbibigay ng maraming trabaho, no, sa ating mga kababayan.